Posibleng magkatapat sa pagkaalkalde sa lungsod ng Makati si outgoing Senator Nancy Binay at bayaw niyang si Congressman Luis Campos. Sa kabila niya, nilinaw ni Senator Nancy na di niya kaaway ang kapatid niyang si incumbent Makati Mayor Abby Binay. Nasa frontline ng balitang yan si Gio Robles.
Wala nang atrasan ang pagtakbo ni Senator Nancy Binay sa pagkaalkalde ng Makati City. Siya ang unang local aspirant sa lungsod na nagsumite ng COC kanina. Tila hindi na nga napigilan ni incumbent Makati Mayor Abby Binay ang ate niya na tumakbo sa 2025. Inaasahang makakatapat ng outgoing senator ang asawa ng nakababata niyang kapatid at bayaw niyang si Makati City 2nd District Representative Luis Campos. Emosyonal si Senator Nancy nang mapag-usapan ang tila paksyon sa pamilya Binay.
Pamilya pa rin kami, di ba? And
Pero paglilinaw ng senadora, hindi niya kaaway si Mayor Abby.
mas mangingibabaw yung pamilya namin. At the end of the day, ate pa rin niya ako, di ba? Magkapatid pa rin kaming dalawa. Kasi pamilya pa rin kami, di ba? And mas mangingibabaw yung pagiging pamilya namin. Sa akin, hindi ko kalaban ng kapatid ko.
Dumalo rin sa COC filing ni Senator Nancy ang isa pa nilang kapatid na si Junjun. Siya nga raw ang nag-udyo kay Senator Nancy na tumakbo. Dati na ring nakaalitan ni Junjun si Abby nang magtapat sila sa pagkaalkalde ng lungsod noong 2019. Ayon kay Junjun, si Senator Nancy ang only choice ng kanilang amang si dating Vice President Jejomar Binay. Tatakbo si Senator Nancy sa ilalim ng United Nationalist Alliance, ang partidong sinimulan mismo ng kanilang ama. Kung si Junjun ang tatanungin, hindi balakid sa kandidatura ni Nancy ang posibleng pagtakbo ni Campos.
Well, first of all, si Luis is my brother-in-law, di ba? I mean, hindi naman siya Binay, di ba? So, hindi naman din siya mananalo ng posisyon niya, kundi din dahil nakapangasawa siya ng isang Binay.
Katandem ni Senator Nancy sa pagka-vice mayor ang Olympian na si Monsour Del Rosario. Sa kabila ng away pamilya, tiwala pa rin daw sina Junjun at Nancy sa kapasidad ni Abby sa kanyang planong pagsabak naman sa senatorial race.
I've always stated this, na magkapatid kami. Tingin ko naman, very qualified siya to be a senator. So, ako ay susuporta bilang Ate Nancy.
Unang araw pa lang ng paghahain ng COC para sa 2025 midterm elections. Kaya marami pa ang posibleng mangyari. Pero sa huli, nasa kamay ng Makatizens kung sino ang nararapat na kandidatong iluluklok nila sa pwesto. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa frontline ng mga balita, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.